pilit na ating iniwasan Ganitong mga tanungan At kahit di sigurado Tinuloy natin ng ating ugnayan Ngayon na ng kwentuhan naubos ng kwentuhan Sisikhan. Lahat ay parang lumabo Di alam kung sa'ng tutungo Sabi ko na ano nga ba dapat noon pala palama Yo puede. Inagtagpo pero di ti hindi na possible. 对的。<得 S 2> <得 S 1> sa una pa lamang Alam natin wala tayong laban Sabi ko ng nga dapat mo dunap pa lamang

लिता उता इता उता